So ayun guys, ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, maganda yung pag-uusapan natin ngayon. Tungkol ito sa pagpapalaki din ng ating tilapia. So, tungkol ito sa oxygen. Papaano daw gumawa ang ating, paano ba nakakatulong yung ating oxygen sa ating fish pond. So, guys, bago yan, ituro, yan na, ito yung ating aerator na nagpo-produce ng oxygen. So, bago yan, kapag mahina ba yung dissolved oxygen natin, eh, may epekto ba sa ating pag-aalaga ng tilapia? So guys, meron. Ayan guys, nandito sa ating fish pond. So nagpapa-aerator tayo, nagpa-produce tayo ng oxygen. Kasi guys, ganito, kapag mahina ang ating, mababa ang dissolved oxygen ng ating alagang tilapia, yung ating fish pond, so ang tendency niyan guys, mahina kumain yung ating mga alagang tilapia. So anong nangyari kasi, lumulutang sila sa ibabaw. Kaya ang nangyari, kapos sila sa dissolved oxygen. Katulad nito, ang tendency niyan, hindi sila kakain. Yun ang epekto kapag mahina, mababa ang dissolved oxygen ng ating fish pond. Kaya ako nagpo-produce ng aerator para sa mag-create ng dissolved oxygen dito sa ating fish pond. So yun guys, sa katanungan papaano daw nagpo-produce ng, paano gumagawa ng dissolved oxygen itong ating fish pond. Kasi guys, ito ipapakita ko sa inyo. Ito yan ha. Ito kasi, ano to, submersible. So umihigop ng tubig sa ilalim. Ipakita ko sa inyo. Submersible yan. Nandun yung pinaka-aerator natin sa ilalim, yung pinaka-submersible. Tatakbo ito. Guys, itong line na to sa ibabaw, ito yung hangin. So nagmi-meet doon dito sa portion na to, ang tubig at siya ang hangin. Kaya nagpo-produce siya ng bubbles eh. Kaya nagpo-produce ng bubbles at ito yung may tubig na may oxygen. Kita nyo yan, nagbabubbles yung ating tubig. Yan. Kasi nagmi-mix yung tubig at saka hangin dito sa portion na to at nagpo-produce. Kaya paano gumawa ng dissolved? Ito ang portion niya. Ito ang sikreto niya. Kaya paano gumawa ng oxygen? So ito yung guys. Ito yung aking ginagawa para sa aking fish pond, sa aking mga alagang. Kasi may epekto talaga sa pagpapalaki ng ating mga alagang tilapia na ang kulang ang dissolved oxygen. So, kailangan nating mag-produce ng dissolved oxygen. Sa akin nga, kulang pa nga eh. Kaya nga, nagbabawas pa rin ako ng ating mga alagang tilapia. Kasi nga, marami akong nilagay. So, sa inyo, pwede ka rin ngayong magdagdag o magbawas. Depende kung kaya ng consumption ng ating mga oxygen ng ating tilapia. Kaya nga guys, patuloy pa rin akong nagpapa-aerator. So, kailangan talaga nila ng ating mga alagang tilapia ang oxygen. So, yan ang ating ginagawa. Bakit kailangan? Kasi nga, babagal lalaki pagkakulang ang oxygen ng ating mga alagang tilapia. So, ganun yun. So, kabilaan, nagpapaandar ako ng Ating aerator sa ating fish pond. So ayan guys. Kaya guys, mahalaga ang dissolved oxygen sa ating fish pond na maraming dissolved oxygen, marami kang pinoproduce kasi nga diyan nagbabase kung mabilis lumaki o mabilis ang ating mga alagang tilapia kasi nga malaking epekto, malaking tulong ang dissolved oxygen pag marami siyang yung nilalagay sa ating fish pond. So yun lang guys, sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga ng tilapia. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood.